Ulo ng talakitok sinabawan na sigang sa miso. Kumukulo na nga siya kaya ayan, ilalagay na natin yung talakitok guys.
Oh, wow.
Isa-isa ko na lang nilagay kasi baka pag binuhos ko maba, matalsikan ako, mainit yung sabaw, aray ko po. Favorite ko kasi mga kaigos yung ulo ng talakitok kasi mataba, tapos yung sabaw, tapos yung mata niyang malaki, masarap sipsipin, talagang malinamnam sa paglasa ko.
Eh? Eh? Eh?
Kaya ayan yung na-request ko at binilhan nga ako.
Oh, wow.
Ako na din nagluto niyan mga kaigos dahil tingin ko at uh, para tama sa paglasa ko, kaya ako na mismo nagluto para walang, walang reklamo sa lasa. Hindi ko alam kung matabang, maalat or tama sa paglasa, bahala na, basta ako ang nagluto, hindi ako pwede magreklamo dahil luto ko yan. Bahala na kung anong mga komento ng kakain yan dito sa mga kasama ko dito sa bahay. At yun na nga, sinunod ko na nga yung kangkong mga kaigos dahil malapit na maluto. Saglit lang naman yung kangkong lutuin, mga isang minuto lang okay na yan, pwede na kumain, ready to eat na mga kaigos. At dahil tapos ko nang ilagay yung kangkong, kaya ayan, eat. At yun lamang mga kaigos, follow for more.